So ayan, welcome back sa ating munting bahay mga idol. So bali, for this video, magbibigay ako sa inyo ng tips kung papaano makatipid, lalong higit ngayong magtatag-ulan na. So ang gagawin natin is tatahiin natin yung mga pambabaeng kasuotan, lalong higit yung sapin sa paa na halos araw-araw ginagamit, na dahil nga madalas umulan ay natatanggal or natutuklap. Okay, so ganito gagawin natin. Isa sa kailangan natin mga idol ay itong payong nasira. And also dapat ganito siya, ganito ang klase niya. Meron siyang sa loob, linya or daanan. Okay, so ang gagawin natin, tutulisin natin siya para gawing pantusok. So let's go. O nga pala, kailangan din natin ng kahit isang maliit na rugby lang, kasi kung tanggal nga, hindi mo siya matatahi ng easy kung hindi siya ididikit. O ito yung rugby na kailangan natin. Huwag natin sisinghutin, para sa tsinelas talaga yan o kaya sa sapatos. Okay. So meron din tayo ditong tansi o nylon. So ito yung gagamitin natin na pantahi doon sa mga sandals na nasira dahil sa ulan. Ayan. So wala tayong gunting. So ang gagawin kong gunting yung aking matulis na ngipin. <laughs> Ayan. Oh, di ba? Ayan. So maiksi lang kailangan natin. Tansi. Okay. So gagawin ko para magdumikit siya ulit, papahiran ko siya ng rugby. Simple lang. Kung marunong kang gumamit ng rugby, hindi yung sinisinghot. Ito na siya. Pahiran mo lang siya and patutuyuin mo siya ng mga ilang segundo, ilang minuto. Yan. Dapat, ang pagdidikit niyan, parehas mo siya papahiran. Both side, yung ididikit mo, yung pagdidikitin mo, ayan. Pahiran mo siya. And parehas mo siya, para mas madikit, parehas mo siyang patutuyuin ng ilang minuto. Okay, so habang pinatutuyo natin, yung isang side naman ay tatahiin na natin. Okay? So, ayan na. Unang tusok dito. Medyo matigas na lang talaga siyempre ito. Pero kailangan natin pagtiyagaan para madikit. So, payasin mo lang siya. Ayan. Para pupunta siya sa tsinelas. Okay, puro tusok na lang gagawin mo. Kasi ito, matigas talaga.
Yan. Tapos, ang kanila siyempre, para sila ito, kabilaan. Yan, hihilahin mo ngayon yung pantusok. Yan na. Ito na. Para sigurado kang hindi matatanggal, humigpit siya. Hihilahin mo siya. Mahigpit. Yan. So, ganun lang ang proseso. Sa mga sandals, mas mabilis na. Lalo sa mga pambabaeng sandals na napaka simple lang tahiin. Pagdating sa sapatos, medyo may kahirapan din kasi buo yun. Ayan. So, makakaisang ano na kagad ako. Okay. Siyempre, ilalak mo siya. Ayan, ito yung dalawang tali. Ilalak mo siya para hindi siya basta-basta matatanggal. Okay? So, ilalak natin siya. Ito na. Ilalak lang para hindi siya basta-basta matatanggal. So, ayan mga idol, natapos ko na. Kung napapansin nyo, natapos ko na yung isa. Ayan, natahi ko na siya. Kabilaan na yung ano, yung tahi. So, dahil yung pinahiran ko kanina, ididikit ko naman siya. Okay? So, ayan na yung pinahiran ko. Tatahiin ko na. Tuloy na natin para matapos na kaagad siya. Uy, tigas. Katigasan din. So, ayan na. Malapit na mga idol. Matatapos ko na yung tsinelas ng aking babae sa buhay. Ayan. So, napakasimple lang. So, isang simpleng tips lang mga idol para makatipid tayo. And syempre, yung mga natanggal na o feeling nyo ay patapon ng tsinelas, kung magagawa nyo ng paraan katulad ng ginagawa ko, ay sigurado ako makakatipid kayo kahit papaano. So, okay, yan na. Okay. So, syempre, may kutsilyo tayo dito. Puputulin ko lang. Yan. Okay. So, ito na siya. Kahit mabasa sa ulan, hindi na siya basta-basta matatanggal. Hindi na mapapahiya yung magsusuot nito. Ayan, nasa na ba yung isa? So, natahi ko na siya. And syempre, natahi ko na rin ito. Ayan, kung napapansin nyo, ayan siya. Kasi nga, natanggal na yung ano niya, yung ano sa loob, sa ilalim. So, ang tendency talaga, mapapahiya ka kung naglalakad ka sa mall. Kung ganito ang susuotin mo sa mall. Ngayon, dahil natahi na siya, kahit saan ka pa sumuot, sigurado na yan. Okay? Tapos na.
So ayan mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And sana nagustuhan nyo ang aking munting video. So ito ay munting tips lang dun sa mga tatay na masisipag na pagkagaling sa trabaho ay kailangan pang magtahi ng mga tsinelas kung gusto nila. Okay, so siyempre ang kailangan natin dito mga idol, medyo pinawisan din tayo. Ang kailangan natin dito is rugby, nylon or tansi, and siyempre ang ating improvise na pantusok para may suotan siya sa ano, sa loob. Ito yung sa payong, sa payong to. Gusok na payong. So, ito lang. So, kaya na nating i-save yung, kasi kung bibilhin mo to ng bago ulit, ito makapal pa naman. Kung bibili mo ng bago siguro mga 120 or 150. Katulad dito, pinakamahina siguro ito 150 hanggang 200. So, ang kapal pa, di ba sayang? So, ganun lang. Isang simpleng tips lang. And syempre, para sa inyo rin to. Okay? So once again, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!